Ito po ang statement ni um, Congresswoman Attorney Gerville Luistro. Matindi. Pero totoo, kada piso daw, bawat sentimo, sabihin na natin ganun, ano ho, bawat sentimo daw ay ginamit sa maling paraan netong netong taga Davao, ni Sara Duterte. Tapos ano, pinupolitika kasi. Tapos ano, ginigipit. Kasi daw, siya ang matinding makakalaban ng kung sino man sa twenty twenty-eight. Oh, lalaban pa ba si Marcos, uh, P B B M? Si Bongbong Marcos? Mukhang hindi na. Di ba? Bawal. Hindi na pwede. So, sino ang lalaban? Si Martin Romualdez daw. Hmm, talaga? Confident ka doon? Ay paano kung may mga lumaban pang iba? Tapos lahat ng yan, sa tingin mo ay pinupolitika ka? Kahit dahil ikaw kuno ang malakas? Anong klaseng kaugalian yan? Anong klaseng isipan yan? Kaisipan? Pera ito ng taong bayan. Damuha ka. <laughs> Parang, parang ganun yung gustong sabihin ni attorney. You know? Kitang-kita mo sa pagmumukha eh. Yung mga katulad na ito dapat ang nasa, nasa matataas na pwesto eh. Kasi may dunong, matapang, at siguradong hindi, hindi, hindi nilulustay ang pera ng taong bayan. Yun nga, ito ay para sa taong bayan dahil ang perang ito ay pera ng taong bayan. Hmm. So yun nga, malaki dapat ang pananagutan niyo sa taong bayan. At akala natin sa Sara Duterte, yung pagpapaliwanag niya ng mga confidential uh, or, or kaduda-dudang paggamit ng pondo, confidential funds in particular, akala niya siguro ay para sa kapakanan ng mga kongresista. Hindi oy, para po sa taong bayan. Dahil napakaliwanag naman ito, taong bayan, pera ng taong bayan. Ulitin ko ha, bawat sentimo, hindi lang talaga bawat piso, ay ginamit sa maling paraan na may layuning magkamal ng yaman. Sakit yan. Pero yun nga, yun nga, sa tibay na kasi ng sikmura na itong mga ito, kung ilang taon na na pinatibay ang kanilang sikmura ng pagkamal ng yaman. Kapalit kasi ay ang natatagong yaman. Kuno? <laughs> Malala. Matindi talaga. Matindi. Uulitin ko ah, mas galit tayo doon sa mga taong naniniwala pa rin, pinaniniwala pa rin sa Sara Duterte. Binibilog ang ulo niya na kaya niya talagang maging presidente. At binibilog ang ulo niya Na etong si Tambaluslos, etong si Sara Duterte ay tama ang ginagawa. Hmm. Mahigit kalahating bilyong piso, ilang classrooms ang at sana ang naipagawa dito sa winaldas na ito. Ilang libro at laptops ang nabili gamit ang perang ito. Ilang feeding programs ang maaaring naisagawa. Huwag ka, napakarami po. Kanya lang kasi, mukhang, mukhang yun naman ay hindi nagkatotoo. Baka karamihan doon kasi sa papel lang. <laughs> Wala talagang na, naipakitang ebidensya na may nagawang classrooms. Wala eh. Sa halip nga na paunlarin, abay, binagsak pa. Sa halip na payabungin ang kalidad ng edukasyon, lalong winalang hiya. O, di sana kasi, sana nga wala na lang eh. Maintain na lang, maintain mo na lang, wala ka na lang ginawa. Pinasweldo ka ng taong bayan, fine. Pero ang nangyari kasi binagsak eh. Ginago, binastos ang Office of the Vice President. Kaya deserve talaga lahat kung ano man yung, yung dapat ipataw na kaparusahan sa ganitong tao. Mister Chair, ang nabanggit na halaga na six hundred twelve point five million, lagpas-lagpas pa yan sa fifty million na required para sa plunder. Good luck.